Ah, oh.
Mura pa.
Meron pa, oh.
Hindi, mali, mali, makakuan pa.
Ah, bata pa.
Oo, hindi pa ka, yung pa isa, oh.
Ah, dalawa pa man din na rin. Ay, bata pa.
Tagbunga nga pala ngayon ng,
Tagbunga nga, oh. Naay pa, ah, oh.
yan, oh, dami.
Ilan ang bunga na rin isang puno?
Apat.
Tara, lakad. Saan pa ba meron?
Din eh.
Giyaba, no? Ayo.
Ano kayo na nakabitin, oh.
Ah, ano yan? Ang laki.
Pinaglunuhan.
Pagkataas-taas naman ng tayo. Tabi po tayo, baka kimadali.
Ba, pagkalaki.
Pinaglunuhan ng ahas.
Ano kaya ang ahasin yan?
Yan ba dyan sumampit?
Ay baka ngayon wala nakita ay.
Ah, ah.
Sa Drangheta. Drangheta po are ay.
Diyan kaya nagluno yan.
Ay hindi ko nga alam ay oh.
Baka may sinabi na Arako.
Ah, ay di hindi. Ba't naman paparan oh.
Na ay po, pinaglunuhan.
Hindi, ayan ay hindi pwedeng damputin.
Oo.
Gawa na makakalas.
Ay, masisira, ano.
Oo. Oh.
Ay, siya nga. Baka dyan na yung nagluno. Paano kang ahasin ito?
Eh.
Maliit ang buntot.
Ay <laughs> maliit din ah. Sabi ah, pagkalaki gabaraso.
Ah, malaki aray ba?
Oh.
Nasaan kaya ang ulo? Makikita sa ulo pag yung mataba ay nakaano.
Ay ewan ko nga ay.
Nakakapangilabot din eh.
Baka nariyan.
Wala. Wala yung ulo. Hindi na ano.
Baka nagkabog ano.
Ay, ewan ko nga ay. Ibig sabihin din ni lumambitin. Eh, nakakapangilo.
Adi oo.
Diyos ko po.
Narin na yung kana.
Alin?
Din yan, parang meron pa din
Ah, mag-ingat ko Aldin. Kung kahit saan tayo may ahas ah.
Adi oo.
Kahit nga sa paanador ay. Ano?
Yeah.
Nariyan yan. Oh, kung anong ahasin yan.
Aray, aray. Mhm.
Pagkakapal ko din ang bunga ng gayubana ngayon yan. Oh.
Ba na.
Marami pong bunga, maliliit pala. Ay, ata mo, oh. Ibig ko sabihin po yung...
Yun, aray oh.
Isa, oh.
Ay, wala talaga. Medyo maliit pero magulang na rin.
Ay, pero may bunga lahat.
Yan oh. Ay, paano makukuha?
Ari bang maliit na ari?
Ay, oh, pwede na ah. Oh, magulang na ah.
Pwede na, madalang na ang tinik.
Teka.
Bakit malapak?
Eh, talaga rin pwede na oh.
Tangkay eh. Meron.
Oo. Yan oh.
Ay, pwede, pwede na yan.
Pwede na yan.
Naay pa ho, may bulak na ko Aldin, oh.
Kaya nga.
Tagyaban, oh. Iba talagang ano sa atin.
Yan oh.
Ibig sabihin ay nasa klima din yan.
Ade oh.
Kumbaga mas madalas ditong ano, naganda talaga. Yan pa po. Oh.
Dalhin mo arit. Mabibinta ito oh.
Ay, di, oh. Hindi, aatuhan ko muna ipakain. Pag hindi nila kakainin at minsan po, ay, yung pa din, laki, oh, hindi mo ba kita?
Ay, doon na meron. Naman ba?
Yan, pagkamitig, oh. Yan, oh.
Siya nga no.
Pero maano pa naman, pagkalaki yan, oh.
Ay, parang mura pa.
Mura pa, ano, matigan pa, ano, hindi.
Oo, hindi pa ba yung makina oh.
Yan po, oh. Ang laki, oh.
Doon ay meron, kaya layata ah.
Pati pinaglunuhan, ang laki. Ya.
Ilang buwan pa kaya ito?
Nakakatawa na. Tagay may mga 2 linggo ay.
Isa. Ay, are. Pati pinaglunuhan po, ang laki. Kapangilabot din ano.
Agad yun, nanariyan lang.
Narila sa buntunan, dat Silvania na eh. Magkasama na talaga ang ahas at tao.
Ang ahas na may kuha na sa totoo lang, yan ay takot din. Ang problema lagi pag mayroong anak.
Ay, takot yan. At saka yung apakan. Delikado.
Tanaw mo ba yung pagkataas na kuha mo, pagkadami buo yun, oh.
Pakalaki pati ano.
Ay, paano nga makukuha?
Pagkatayog-tayog naman, aba, Diyos ko po.
Nung isang araw ko pa yung tanaw, pagkati pupuntahan.